Hindi ikaw ang mahirap. Ang taong iyon ang hindi nakakita ng nasa harapan ng mga mata niya. Mas pinili niyang sabihing ikaw ay komplikado, kaysa aminin na wala siyang sapat na kapanahunan para harapin ang lalim. Tinawag niyang sobrang pagdaramdam ang damdamin. Tinawag niyang pagiging needy ang pagtataya. Tinawag niyang melodrama ang tunay na sakit. At tinanggap mo ito. Naging mas tahimik ka. Nagyaya ka ng sarili mo para magkasya sa makikitid na puwang. Sinubukan mong maging magaan. Mas tahimik. Mas katanggap-tanggap. Ngunit kahit iyon ay nainis pa rin. Kahit binigay mo ang kaya mo, kahit nandyan ka, kahit mahal mo ng totoo, umalis pa rin ang taong iyon. At ngayon, naiintindihan na niya. Nagkukunwaring hindi nararamdaman. Pero nararamdaman. Nararamdaman ang kawalan ng sinasabing sobra na. Nararamdaman ang pagkawala ng paraan ng iyong tingin, ng paraan ng iyong pagsasalita mula sa puso, ng pasensya na binigay mo kahit kapag pagod ka. Wala nang gumagawa nito. Sinusubukan ng taong iyon na magpatuloy, sinusubukang punan, sinusubukang balewalain, ngunit walang sinumang nagbibigay ng binibigay mo. Sapagkat ang iniaalay mo ay hindi na mauulit. Ito ay kaluluwa. Ito ay presensya. Ito ay totoo. Iniisip ng taong iyon na ikaw ay sobrang intense. Ngunit ngayon ay napagtanto niya, ikaw ay kumpleto. At ang mga kumpleto ay nakakainis sa mga taong nananatiling basag. Ikaw ba'y nalabelan na ng i mahirap ng iba, ngunit sila'y natutong mag-unawa lamang pagkatapos? Kung ito'y tumama sa iyo, magkomento, kailangan ko ito marinig. O isulat dito, ano ang label sa iyo na hindi kailanman nararapat sa iyo? Hindi ka mahirap. Hindi ka kailanman naging mahirap. Mahirap ay harapin ang isang nakakakita ng higit sa nais ilantad ng iba. Mahirap ay mahalin ng buo, habang ang lahat ay natututo pang magmahal ng may pagtitimpi. Mahirap ay maging buo sa isang mundong sanay sa mga kalahati. Ngunit hindi iyon naintindihan ng taong iyon. Hindi niya nalaman kung paano harapin ang iyong lalim. Hindi niya kinaya ang iyong katahimikan na puno ng kahulugan. Wala siyang pasensya para sa iyong mga pagdaraanan. Wala rin siyang kapanahunan para sa anyo ng iyong pagmamahal. Tinawag niyang singil ang alaga. Tinawag niyang labis ang totoo. Tinawag niyang kapusukan ang kaluluwang nagpupumilit manatili sa isang lugar na sanay sa paglayo. At kahit ganun, nanatili ka. Nagsikap. Nilunok ang mga salita para mapanatiling magaang ang paligid. Nagtanong ng mga tanong na hindi bumabalik na may sagot. Naghintay ng tamang sandali upang mapansin at hindi ito dumating. Sinasabi ng taong iyon na masyado kang madaldal, ngunit ngayon hinahanap pa rin niya ang iyong katahimikan. Dahil ngayon natutuklasan niya. Natutuklasan niya ang kawalan na natira. Natutuklasan niya na masyadong mababaw ang ibang mga usapan. Natutuklasan niya na walang ibang tumitingin sa mata na gaya ng pagtingin mo. Walang ibang magpakita gaya ng pagpapakita mo. Palagi mong inaalok ang iyong presensya.
At nakakatakot ang presensya. Lalo na para sa mga hindi marunong humarap dito. Ang taong iyon ay hindi handa para sa isang taong hindi nawawala kapag bumibigat ang paligid. Isang taong nagpapatuloy kahit ang lahat ng bagay ay nagsasabing umalis na. Isang taong nagpupumilit hindi sa kakulangan, kundi sa katotohanan. Ang taong iyon ay iniisip na kailangan mong magbago. Ngunit ngayon naiintindihan niya na hindi ito tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa kung gaano pa siya kababaw. Hindi ka komplikado. Ikaw ay kumpleto. At ang mga taong namumuhay sa kalahati ay palaging mag-aakalang sobra ang taong buo. Naaalala mo ba ang araw na natahimik ka? Naaalala mo ba ang eksaktong sandali na naramdaman mo, wala nang silbi ang magpaliwanag? Dahil walang espasyo para sa iyo doon. Walang espasyo para sa iyong mga detalye. Para sa iyong katotohanan. Para sa iyong pananaw na laging nakatukoy sa mga bagay na nasa pagitan ng mga linya. Hindi nakita ng taong iyon. O mas masahol pa, nakita, ngunit ayaw harapin. Mas pinili niyang ilabel ka. Mas pinili niyang tawaging mahirap. Dahil sa ganon mas madali para sa kanya ang umalis. Dahil kung ikaw ang problema, maaari siyang makaramdam ng gaan habang umaalis. Ngunit ngayon hindi siya nakakaramdam ng kagaanan. Ngayon ay hinahanap ka niya. Hinahanap ang paraan kung paano ka nagmamalasakit kahit sa mga hindi nasasabi. Hinahanap ang paraan kung paano mo nakikita ang mga bagay na hindi napapansin ng iba. Hinahanap ang paraan kung paano mo inaalok ang lahat, kahit hindi mo alam kung mapapansin ka. At ngayon, kahit napapaligiran siya ng mga bagong usapan, mga bagong mukha, mga bagong kaibigan, wala nang pumupuno. Porke ang pagkakumpleto ay hindi estetika. Ito ay enerhiya. Ito ay pagsuko. Ito ay presensya. At ito, ang taong iyon ay nagkaroon lamang nito sa iyo. Naniwala ka ba na ikaw ay sobra? Tumingin ka ba sa salamin na may pag-aalinlangan, may kasalanan, kahit kahihiyan? Sinubukan mong maging mas kalma? Mas magaan? Sinubukan mong magkasya? Inayos mo ang iyong pagsasalita, ang tono mo, ang oras mo, ang katawan mo, ang ritmo mo. Upang subukang matanggap. Ngunit napansin mong, kahit nasa ganoon, hindi ito kailanman sapat. At nang nagdesisyon kang lumayo, tinawag kang malamig. Nang ikaw ay tumahimik, tinawag kang malayo. At nang nagdesisyon kang hindi bumalik, gustong sabihin ng taong iyon na ikaw ay hindi matatag. Ngunit ngayon ngayon nararamdaman niya. Nararamdaman, ngunit hindi nagsasalita. Nararamdaman, ngunit nagkukunwaring hindi. Nararamdaman at sinusubukang hanapin sa iba ang alok na tanging ikaw lamang ang nagbigay. Hindi niya magawa. Dahil ang iyong presensya ay kapansin-pansin. Ang pagkawala mo hindi matiis. Hindi alam ng taong iyon kung paano harapin ang iyong kalaliman. Ngunit ngayon siya ay nasasakal sa kababawan ng iba. Napansin mo ba ito?
Naramdaman mo bang sinubukan kang baguhin sa isang mas maliit na bersyon ng iyong sarili? Para lamang magkasya sa mga puwang na hindi kailanman sa'yo. Kung magkomento, kailangan kong marinig ito. At kung natatandaan mo ang sandali ng tawagin kang mahirap, isulat dito, ano ang sasabihin mo kung nagkaroon ka ng lakas ng loob na sabihin ang lahat? Sinasabi ng taong iyon na masyado kang humihiling. Ngunit ngayon nauunawaan, hiniling mo lamang ang pagkakapantay-pantay. Sinasabi ng taong iyon na ikaw ay gumagawa ng problema kung saan wala naman. Ngunit ngayon napagtatanto, hindi mo lamang tinanggap ang makontento sa kaunti. Sinasabi ng taong iyon na kailangan mong pagalingin ang iyong sarili. Ngunit ngayon ay nakagapos sa mga relasyon na hindi man lamang sumasagi sa ibabaw ng iyong ibinigay. At tumatangging umamin, ikaw ang nagmahal ng higit. Ikaw ang nanatiling higit. Ikaw ang nasaktan ng higit. Ngunit ang katotohanan ay nananatili kahit na ang iba ay manahimik. Kahit na subukan nilang magpatuloy. Kahit na magsinungaling sa kanilang sarili. Hindi ka komplikado. Ikaw ay matino. At ang katinuan ay nakakaabala. Lalo na sa mga namumuhay pa rin sa otomatiko. Marahil ay hindi darating ang isang paghingi ng tawad. Marahil ang taong iyon ay hindi na babalik. O baka bumalik, ngunit walang lakas ng loob na tumingin sa iyong mga mata. Ngunit hindi nito binabago ang katotohanan, ikaw ay hindi mapapalitan. Hindi dahil sa ginawa mong lahat ng tama. Ngunit dahil ginawa mo ito ng may katotohanan. Maaaring ikaw ay umiyak na mag-isa. Maaaring tinawag kang intense, sensitibo, sobrang emosyonal. Ngunit ngayon, kahit sa katahimikan, nananatili ka. Sapagkat walang sinuman ang kayang burahin ang naramdaman ng kaluluwa. Kung ang lahat ng ito ay may kahulugan sa iyo hanggang ngayon, magkomento, ako ay nakilala ko ang sarili ko. Ang taong ito ay hindi marunong panindigan ang kanyang hiniling. Nais ng isang tunay na tao. Nais ng tunay na koneksyon. Nais ng pagmamahal na walang laro. Ngunit nang matagpuan niya ito sa iyo, hindi niya alam ang gagawin. Sapagkat ang pagmamahal sa isang buong tao ay nangangailangan ng presensya. At ang presensya ay nangangailangan ng tapang. Ang taong ito ay nais lumapit sa iyong puso, ngunit natakot nang mapagtanto na doon sa loob ay walang puwang para sa mga kababawan. Hindi ka naglalaro. Hindi ka nanggugulo. Naramdaman mo. At ito ay nakakaistorbo. Nakakaistorbo sapagkat ipinapakita nito ang mga bagay na itinatago pa ng taong ito mula sa kanyang sarili. Ipinapakita mo kung ano ang magmahal ng walang kalasag. At ang mga nabubuhay sa maskara ay hindi matitiis ang ganoong karaming salamin. Kaya't lumikha siya ng distansya. Pinadama ka niyang mali ka. Para bang ang magmahal ng tunay ay isang problema. Ngunit ang problema ay hindi ikaw. Ang problema ay ang taong ito ay nabubuhay sa kaguluhan. Nais ng lalim, ngunit takot malunod.
Nais ng katiyakan, ngunit sinasabotahe ang matatag. Nais ng buong tao, ngunit kalahati lamang ang inialok. Nagdadasal siya ng pagmamahal, ngunit nang ialok mo ito, tumakas siya. At ngayon nagtutuloy-tuloy na magmukhang ayos lang. Patuloy sa pagpo-post, paglabas, pagtawa, sinusubukang ipakita na ang lahat ay nasa kontrol. Ngunit sa kalooban niya may mga walang laman na hindi nakikita ng iba. At ikaw, kahit mula sa malayo, ay nararamdaman ito. Nararamdaman mo. Sapagkat ang iyong kaluluwa ay nakararamdam pa rin ng mga bagay na hindi pinapansin ng mundo. Ang taong ito ay maaaring subukang kumbinsihin ang sarili na hindi ikaw ang para sa kanya. Ngunit may bahagi ng kanyang sarili na alam. Alam niyang nawala ang hindi mauulit. Alam niya na hindi siya muling makahahanap ng isang tao na nararamdaman bago magsalita. Isang tao na nananatili kahit gumuho ang lahat. Isang tao na pinipili ang ugnayan at hindi ang laro. At alam niya. Ngunit hindi niya inaamin. Dahil upang umamin, kailangang tumingin ng diretsyo. Kailangang mapansin na ang kinaiinisan niya sa iyo ay eksaktong siya ang higit na kailangang matutunan. Ikaw ang refleksyon. At ang mga refleksyon ay nakakatakot para sa mga hindi pa nakakakilala sa sarili. Ang taong ito ay napagkamalang kahigpitan mo bilang kalamigan. Napagkamalang lalim mo bilang kawalan ng katatagan. Napagkamalang damdamin mo bilang kahinaan. Dahil hindi niya alam kung paano pangalanan ang nakikita. At lahat ng hindi nauunawaan ay tinatanggihan. Ikaw ay tinanggihan, hindi dahil ikaw ay komplikado, kundi dahil ikaw ay lubos na buo para sa isang taong nabubuhay pa ng basag-basag. At ngayon, naiintindihan mo ito. Naiintindihan mo na hindi ito tungkol sa pagiging kulang. Ito ay tungkol sa pagiging higit kaysa sa kayang tiisin ng taong ito. Ikaw ay masyadong totoo para sa mundong puro pagtatakip lamang. At kahit na ganoon, hindi ka nagtanim ng galit. Hindi mo inasam ang paghihiganti. Hindi mo inasam ang sakit. Dahil hindi ka kailanman ninais na manalo sa paligsahan. Gusto mo lang mapansin. At ngayon, sa kabila ng lahat ng nangyari, ikaw ay nananatiling may respeto. Ngunit hindi mo na kinukulangin ang sarili mo. Naiintindihan mo na. Naiintindihan mo na ang mga hindi nagbigay halaga sa iyo ay hindi pa handa. At ang mga hindi nakapansin sa iyo ay dahil hindi nila alam kung saan titingin. Ngunit kailangan kitang sabihin ito ng malinaw, huwag ka nang maghintay pa ng pagsisisi. Huwag mong hintayin na ang taong iyon ay bumalik upang sabihing nagkamali siya. Maaaring bumalik na. Ngunit hindi sa lalim na nararapat sa iyo. Maaaring sabihin niyang inamimiss kita. Ngunit hindi niya kayang panindigan ang nararamdaman. Dahil ang pagkilala sa iyo ay nangangailangan ng uri ng tapang na hindi pa natututunan. At hindi ka na namumuhay sa paghihintay na mapansin ka. Ngayon ikaw na ang nakakapansin. Napapansin mo kung darating ang isang tao nang walang laman.
Napapansin mo kung ang intensyon ay hindi umaakma sa presensya. Napapansin mo kung ang interes ay pansamantala lamang at hindi buo. Napapansin mo ang lahat. Kahit na ang mga bagay na pilit itinatago ng iba. Ito ang iyong lakas. At ito rin ang pinaka nakakatakot. Gusto mong malaman kung bakit masakit ang lahat ng ito. Dahil palagi kang nandyan, buo. Habang ang isa'y panandalian lang. At ngayon, nararamdaman ng taong ito na hindi lang ikaw ang nawawala sa kanya. Mas higit pa sa kung paano siya nakadama kapag kasama ka. Dahil, sa totoo lang, alam niyang hindi siya kailanman napansin ng lubusan. Hindi kailanman siya napakinggan ng ganito. Hindi kailanman siya nakaramdam ng ganitong kaligtasan. Ikaw ang gumawa nito. Kahit na hindi ka nakakakuha ng balik. Kahit tinatrato kang parang labis. Ginawa mo dahil ganyan ang paraan mo ng pagmamahal. At ngayon naiintindihan mo, ang magmahal ng ganito ay hindi isang pagkakamali. Ito'y katapangan. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo dito sa mga komento. Anong bahagi ang pinakamasakit para sa'yo? O magkomento lang ng napagtanto ko. Darating ang araw na mapagtatanto ito ng taong iyon. At ang araw na iyon ay hindi magpapaalam na darating na pala. Hindi ito darating kasama ang isang malaking pangyayari. Walang manonood. Walang talumpati. Walang malungkot na tugtog sa background. Darating ito sa kalagitnaan ng wala. Sa walang laman na kama. Sa mensaheng hindi dumarating. Sa kawalan ng isang tao na dati laging nagpupumilit. Darating ito sa isang karaniwang linggo. Sa isang bar na minsan naging espesyal. Sa amoy ng isang tao na nagpapaalala sa'yo. Sa isang alaala na hindi mabura, kahit na tinatangkang burahin ng panahon. Mapagtanto ng taong iyon na nawala ka na kapag nakaramdam ng hangaring magpadala ng mensahe pero naalala na wala ka na sa kinalalagyan mo dati. Mapagtatanto kapag tumingin siya sa tabi at hindi ka na niya nakikita roon, nagpupumilit, nagtatanong, nag-aalaga, nakikinig. Mapagtatanto kapag sinubukan niyang ulitin ang parehong mga eksena pero kasama ang ibang tao. At walang bagay na natutugma. Dahil ang inaalok mo ay totoo. At ang totoo ay hindi kayang pantayan. Hindi kayang gayahin. Hindi kayang bilhin. Mapagtatanto ito ng taong iyon at magsisimulang mag-suffer ng tahimik. Walang nakakaalam. Dahil hindi niya ito ikinukwento. Hindi inaamin. Hindi ipinapakita. Patuloy pa rin siyang magpo-post, lalabas, ngingiti, magpapanggap. Pero may isang bagay sa kanya na nabasag at hindi na maayos pa. Mapagtatanto ng taong iyon na ikaw ay natatangi hindi noong lumayo ka, kundi noong napagtanto niyang hindi ka na muling babalik.
Dahil hanggang sa puntong iyon iniisip niya na lagi kang babalik. Laging magbubukas ng pinto. Laging magpapatawad. Pero ikaw ay gumaling na. Nalinisan mo na ang sarili mo sa loob. Huminto ka na sa paghihingi na mapansin. Tumigil ka na sa paghabol sa taong laging tumatakbo palayo. At doon, nang walang anumang pababalaan, umalis ka ng tunay. Magsisimulang maramdaman ng taong iyon ang kabigatan. Ang bigat ng nakaligtaang hayaan ang isang mahalagang bagay na dumulas sa mga daliri, habang abala sa kung ano ang madali. Sa kung ano ang magaan. Sa kung ano ang hindi humihingi ng pagsusumikap. Nararamdaman niya ito kapag sinasabing niyayakap ang isang malapit na tao at napapansin na wala nang nakikinig ng buong puso tulad ng nakikinig ka. Nararamdaman ito nilalagnat at walang nagtatanong kung kumusta ang araw. Kapag nakakaramdam ng kahinaan at walang sumasagot ng may pagmamalasakit, puro mga karaniwang salita lang. Namimiss ka sa iyong katatagan. Sa iyong tapang. Sa iyong nakakainis na pagiging sensitibo. Sa iyong kakayahang mapansin ang mga bagay na ni hindi mo sinasabi. Nakikita mo ang mga bagay tungkol sa kanya na ni siya mismo ay hindi alam. At iyon ay nakakatakot. Ngunit ngayon iyon ay hinahanap niya. At nagsisimulang sumakit ang katotohanan. Napagtatanto ng taong ito na ikaw ang lahat ng sinabi niyang ayaw niya, ngunit ikaw mismo ang kanyang pinakanangangailangan. Hindi niya aminin. Dahil ang pag-amin ay pagbabalik loob. Ay pag-amin sa takot. Sa kawalan ng kahustuhan. Sa pagtakas. Ngunit nararamdaman niya. At nararamdaman niya ito sa paraan na walang anumang bagay ang maaaring maglibang. Nagsisimulang ibalik ng buhay ang mga katahimikan. Ang mga tanong na hindi nasagot. Ang mga kawalan na kanyang ipinagwawalang bahala. At sinusubukan niyang magpatuloy, sinusubukan niyang maging abala, ngunit paminsan-minsan, bumabalik siya. Bumabalik sa iyong alaala. Bumabalik sa iyong pangalan. Bumabalik sa lahat ng sinubukang sabihin na masyadong mahirap. At sa puntong ito walang balikan. Dahil ngayon ikaw ay nagbago. Ngayon nakikita mo ang iyong sarili gamit ang mga mata na hindi niya kailanman nagawang gamitin. Ngayon napagtatanto mo kung ano ang mahalaga at kung ano ang nagdudulot lang pababa. Nawala ng taong ito ikaw. At alam niya. Hindi niya sasabihin. Hindi niya aminin. Ngunit alam niya. Alam niya na hindi niya dapat pinakawalan. Alam niya na ikaw ay isa sa mga bihirang kaluluwa na nagkakataon lang minsan sa buhay. At alam niya na ang pagkakataon ay nawala na.
Magpapatuloy ang buhay. Magpapatuloy ka. Siya rin. Ngunit sa loob ng taong ito lagi nang mayroong blangko na may pangalang ikaw. Dahil ang presensya ay hindi nawawala. Ang presensya ay nakakakita. Ang presensya ay nananatili. At ang iyong presensya ay nanatili. Napapansin mo ba ito? Napapansin mo kapag sinisikap kang kalimutan ng isang tao, ngunit hindi iyon pinapayagan ng kanyang katawan. Kung ito ay humipo sa iyo, magkomento, nakita ko ang lahat ng ito nangyayari. O isulat dito, ano ang araw na napagtanto mong hindi ka nababalik? Kung ito ay tumagos sa iyo sa kahit anong paraan, ibahagi ito sa isang taong kailangang makarinig. Mag-subscribe para patuloy na makatanggap ng mga mensaheng tulad nito. I-like at magkomento dito sa ibaba, anong bahagi ng iyong kwento ang pinaalalahanan ka ng video na ito?